Ito, i-render ko lang to, oh. Ayun, papunta ron, papunta rito. Eh, dito, bigla na lang tumuklap yung tiles, oh. Tumaas, oh. Oh. Tumaas. Parang kusa siyang tumulak. Pumitik. Pumitik yung tiles. Meron palang ganitong tiles. Ayan, oh. Tumaas, oh. Hindi naman ganyan yan kanina. Plain na plain yan kanina. Biglang tumuklap. Pa-comment nga nito guys kung ano ba tong klaseng ano to. Ba't to nasakasaan yung render yung dugtungan, bigla na lang pumitik. Muntikan pa ako madisgrasya sa grinder guys kasi inipit siya eh. Tinulak. Yung grinder, oh. Yung klaseng ano kaya to? Ayun, oh. Pataas ng pataas na siya, oh. Ayun, oh. Nandito lang ako. Kasi dito, inintaan ko na naman. Kasi dito na naman, oh. Pumitik na naman, oh. Pumitik na naman yung tiles. Tatakot ako, baka biglang pumitik sa mukha ko. Pati yung grinder eh, umiipit na naman. Ayun, oh. Hindi naman yan ganyan kanina, plain yan kanina. Kaya ano nga guys, paki-comment nyo kayo guys kung ano bang meron na ito, ba't ganito yung ano. Kasi tagal ko nang magkakati ng tiles, hindi naman nagkaganito. Kasi lagyan ko tubo dito sana, tagal ko ng tubo dyan, D4. Yan, linamatan ko eh, ganito nangyari oh. Bigla na lang itong lumubo yung ano. Eh, imbes ito lang sanang problema sa gilid, eh, paano to? Sinaunang tiles pa naman to. Wala na yatang bintang tiles ganito ah. Wala na tiles ganito ngayon, peace out na to.
Ha?
Peace out na tiles to ngayon.
Ano?
Yung trabaho guys, ito na guys. Yung ano, sa pouring area guys. Ito yung aking okay guys, yung ano. Yan. Yung sa tiles na bumipitak guys, nung grinder ko guys. Ito yun guys. Dugtong natin yung ano guys, yung ginagawa natin sa bawat araw guys. Ito po yun guys. Ayan. Ito sa CR yan guys. Ayan po. Barado kasi guys, kaya hanapan natin ng paraan kung paano mawala yung bara. Saka panibagong tubo na to guys. Ayan guys.
Guys, nabubutas na guys yung ating ano guys. Ayan po guys. Kaya alam naman natin lahat na marumi ito ng trabaho. Kaya huwag na lang nating isipin na ano. Ayan po guys, update lang po guys. Update ko lang po yung ano guys para matapos yung trabaho to guys. Hanggang matapos guys, i-update ko to guys sa inyo guys. Ayan. At saka yung banda sa dulo, hukayin natin yun guys. Okay guys. Guys, good morning guys. Ito na guys, butas na po yung ating sunigro guys. Tsaka itong tubo na yung hinukay namin. Di ko na na-video yung pagkabit ng tubo kahapon guys. Ayan mo guys, nakabit na siya guys. Nandun sa dulo. Punta doon sa may CR guys. Ayan po siya guys. Ayan siya guys. Ayan. Punta sa dulo guys. Ito. Tsaka ito dito guys, may ano dito kasi ito lababo to guys. Ito. Tinarap na lang nila yung ano, patap na lang nila yung sa lababo dito sa tayan. Kasi wala daw ibang tubo dito. Dahil na iwalay. Kaya yan po guys, yung bowl guys, tanggal guys. Ayun, basag yung bowl. Yun pong update guys. Yan lang po guys. Hello po guys. Ito na po guys. Tapos na po yung guys. Itong dito guys. Yung butas, lagay na po yung ano guys. Yung floor drain yan. Tsaka yung dito, ayun. Yung butas ito, yung tubo guys, nakakabit na po guys. At saka yung doon guys na malalim, na barado. Tapos na po guys. Tinaasan ko na lang po guys. Yan, tsaka yung bowl. Bago na yung bowl guys. Ayan. Tsaka yung dito guys. Ayun dito. Ayan. Yan ang ano dito. Tsaka yung lababo dito guys. Ayan. Ayan na. Hanggang doon guys. Yung bumitik na tiles daw guys. Ayan. Tsaka yung dulo guys. Ayan. Ayan po guys. Ayan. Ayan.
Tapos pati misa niya eh.
Tsaka yung sa likod guys. Yung dito.
Tapos may misa niyan.
Na-tiles na po yung sa likod dito guys. Okay na po guys yung sa likod na ito. Tsaka sana po guys, kung nagustuhan nyo ang aking video guys, pa subscribe lang po guys. Kung may mga katanungan po guys, pwede po kayo mag-comment guys. Yan po guys, maraming po salamat. Bye bye po.